Ang Aking Pag-ibig ni Elizabeth Barrett Browning at isinalin sa Filipino ni Alfonso O. Santiago. Ibig mong mabatid, ibig mong malaman kung paano kita pinakamamahal. Tuturan ko lahat ang mga paraan, iisa-isahin, ikaw ang bumilang. Iniibig kita ng buong taimtim, sa tayog at saklaw ay walang kahambing. Lipad ng kaluluwa ay ibig na marating ang dulo ng hindi maubos isipin. Yaring pag-ibig ko'y katugon kabagay ng kailangan mong kaliit-liitan, laging nakahandang pag-utos-utusan, maging sa liwanag, maging sa karundan. Kasinlaya ito ng mga lalaking dahil sa katwiran hindi paaapi. Kasing wagas ito ng mga bayaning marunong umimos sa mga papuri. Pag-ibig ko'y isang matinding damdamin tulad ng lumbay kong di makayang batiin noong ako'y isang musmos pa sa turing na ang pananalig ay di masusuko. Yaring pag-ibig ko ang nakakabagay ay ang pag-ibig ko sa maraming banal na nang mga wala ay parang nanamlay sa pagkabigo ko at panghihinayang. Yaring pag-ibig ko ay siyang lahat na, ngiti, luha, buhay at aking hininga, at kung sa Diyos naman na ipagtalaga, umibig may lalo iibigin kita.
Para sa mas maraming kwentong pambata at kwentong pinag-aaralan sa paaralan, mag-like at subscribe lang sa aking YouTube channel. Paalam!